Tata na marunong ka na magbike pero hindi yung bike na binili natin para sa'yo. Dali.
Hindi niya pa kasi abot yun.
Eh kasi doon binili yun, baby pa siya. Oh, dali. Padjak mo, padjak.
Nothing.
Padjak. Galing ah. Galing ah. Marunong siya magbike ah. Op, op, patras ba yan? Abante, abante, papunta rito. Op, ay masagasaan ako. Sagasaan ako. Uy, marunong siya magbike ah. Marunong siya magbike ah. Take note, hindi kanya yung bike.
Ang programang ito ay hatid sa inyo ng Purefoods Chinese Style Luncheon Meat.
Pero binigay na lang sa kanya. Kasi yung bike ni Anika, yan, hindi niya maabot kasi masyadong mahaba ang upuan, malayo.
Ang buhay ko ay isang mahabang namatay ako
Kaya binigyan siya ng kapitbahay ng bike na maigsi lang. Abot niya. Kasi pandak yung paa niya.
para balikan ang aking mga naiwan at ituwid ang aking mga pagkakamali.
Yan.
Pero hindi ko hawak ang oras. Handa ko na bang iwan ang lahat?
Kanta, dali.
Ito na nga ba ang katapusan ng aking misyon?
Ang aking mahal na ro.
Ang nalalapit na pagtatapos.
Dada.
Pagkatapos ng piyeta,
Boy.
Uy.
Mas meaty, mas maprotina, kaya naman lalong mas masarap.
Ako.
Bagong Purefoods Chinese Style Luncheon Meat. Dito ka na sa sigurado.
Tabi, tabi, tabi,
Tumatabi na nga. O, tabi na nga kami ah.
Dapat dun tayo sa sigurado.
Nasa tabi naman kami.
tabi, tabi.
Buti na lang hindi fortified.
Sige, andar ka muna.
Tested ito. Gawa ng Nestle Philippines.
Andar ka.
So, for Frankie and me,
Eh, di marunong.
Milo Fortified.
Balik, balik, balik.
Bug. <laughs>
Sakay.
Alis, alis.
Nestle in a new affordable box. KFC Snack Box. May fries, may hot shots. Kahit saan, pwede dalhin. Try mo. Okay, dude! Snacking has never been this far out. The new KFC Snack Box.
Balik, balik.
Ang pampabusog mo, nakakalusog din ba? Sa ating mga Pinoy, importante ang mga pagkain mataas sa nutrisyon. Kayang-kaya ng bulsa, busog ka pa.
Ray, ilabas mo nga yung isa niyang bike.
Kaya pumili ng mga pagkain
Patesting mo nga kung kaya niya.
Hindi niya abot.